Pinapamigay po ni Mama.
Ano po yun? Utang na na, na naman. Umutang na nga kanina yung nanay mo. Umutang pa kahapon, pati nung nakarang araw, umutang na naman. Utang ng utang yung nanay mo. Nakakaloka kayo, ah!
Yung bunganga mo lumalaki na.
Mm. Mm, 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 mm. Nakakaloka ka, nakakaloka ka. Labas ka dito. Wala pang buhay na mano, utang na naman yung nanay mo. Me, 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 ganon. Itong babaeng to, babalait, yung nanay niya utang ng utang. Nakakaloka! Uh...
Pabili po.
Ano po yun?
Pabili nga po ng yelo.
Yellow. Ilan po?
Isa nga po.
Isa lang, sandali lang po. Ito po.
Ha! Sabi ko kulay yelo, hindi kulay puti.
Nakakaloka tong batang to. Itong ano na to. Eh, isa lang yung kulay ng yelo. Ganyan lang, puti talaga yung yelo.
Sabi ko yelo, bakit puti binigay mo?
Naka, nakakaloka tong batang to. Pumunta ka ng Pluto, doon ka maghanap. Itong ano, nakakaloka kayo ah. Hmm, bakit daw puti yung yelo? Malamang yelo yan, oh. Batang to. Ganon. Nakakaloka kayo ah. Kayo na nga yan. <laughs>
Pabili po.
Ah, ano po yun?
May girl bawang po kayo?
Ano po?
Girl bawang.
Girl bawang?
Opo.
Girl bawang? Wala kaming binibentang girl bawang dito. Ang meron lang dito, boy bawang.
Hindi, hindi nga po boy bawang, girl bawang nga po.
Nakakaloka naman tong batang to. Pinapaliwanag ko nga na maayos. Wala kaming binibentang girl bawang dito. Ang meron lang boy bawang eh.
Yun nga, yun nga po kasi yung pinapabili na ta, ni tatay, girl bawang.
Sabihin mo sa tatay mo, wala nga kaming binibentang girl bawang dito. Ang meron lang boy bawang.
Ganon nga yung pinapabili ni tatay, ni tatay, hindi naman siya bakla eh.
Ay, nakakaloka tong batang to. Porkit boy bawang yung bibili, kailangan talaga hindi bakla yung bibili. Nakakaloka yung tatay mo. Asa ba yung tatay mo?
Mab nandoon, mm, naghihintay ng girl bawang.
Hmm. Nakakaloka yung tatay mo.
Mabuti kung si nanay bibili dito eh, di boy bawang ibibigay niyo.
Nakakaloka ng tatay mo. Gusto niya talaga girl bawang. Tapos pag yung nanay, kailangan boy bawang. May gender ano dito. Nakakaloka kayo ha. Itong mga, kung ano ang mga binibili nyo. Wala sabi mo sa tatay mo, walang girl bawang dito. Ang meron lang boy bawang. Ang utosan mo yung nanay mo. Huwag yung tatay mo mahilig sa girl bawang. Nakakaloka. Hmm, ano?
Alangan ibibigay niya kay tatay yung boy bawang, hindi naman bakla si tatay eh.
Nakakaloka tong batang to. Lahat naman tayo pwedeng kumain ng boy bawang. Pwedeng babae, lalaki, in between. Kailangan talaga girl bawang yung gusto ng tatay mo. Girl bawang.
Oh, ganon? Itlog ko, gusto mo? Nakakaloka! Lumayas ka dito? Girl bawang. Uy, bawang yun!
Pabili po.
Ah, ano po yun?
Pabili nga po ng Datu Puti with antioxidant.
Ano po?
Datu Puti with antioxidant.
Datu Puti with antioxidant? Wala kami ganon! Kaloka tong batang to.
Ayun po, oh.
Ah, saan?
Ayun po, oh, Datu Puti. Di ba po Datu Puti nakakaputi?
Datu Puti na nakakaputi? Pangalan lang yon, pero hindi nakakaputi yon.
Eh, bakit may puti?
Nakakaloka tong batang to. Tanungin mo sa gumawa. Itong nagtitinda lang ako dito, pati ba naman yung pangalan ng puti-puti na gusto mo bakit may puti-puti? May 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 ganaan? Nakakaloka. Datu Puti with antioxidant kasi nga Datu Puti kasi nakakaputi. Hey, safe! Nakakaloka. Ah, Datu Puti. Ah, nakakaputi. Ah, with antioxidant. Nakakaloka. Labas ka. Mm. Kaya pala puti ko. Yun at ang gamit ko. <laughs>